Hindi ka na presidente, Unggoy. Hindi na presidente ito. Eh, bakit? Mr. President, Mr. President pa kayo. Mr. Unggoy, dapat ang tawag nyo riyan. Bakit? Sapagkat mukhang unggoy. O, pakalatin nyo to para umabot sa kanya. At huntingin niya si Waldy Carbonel at sabing mukha siyang unggoy. Hindi po ako nag-iimbento niyan. Ito pong libro ko, Run Like Hell. Hindi ito po yung unggoy.
Mukha nga. Yeah.
Yan, ang pangang mukha ni Duterte ito.
Mukha.
Pasensya niyo na at mukhang natapak-tapakan yata ito ng napakaraming bakang nagwawala.
Oh. <laughs>
Ito po yan.
Sal Panelo, ba't hindi mo maharap to si Waldy Carbonel? Eh, si Sal Panelo, luwag. Tinatalakay dito ni Go Philippines itong si Sal Panelo. Itong si Sal Panelo ay inatake si Noli De Castro dahil nga doon sa pagpuna ni Noli De Castro tungkol doon sa hindi pagpirma ni Digong sa waiver dyan sa Senado. Na ano, napanood nyo naman yan, na kung saan hinamon ni Trillanes na pirma ng waiver doon mismo sa Quadcom hearing. Ay sabi ni Digong ay sasampalin muna kita sa in public. Ay di parang magpapang-abot yung dalawa, ano? Ay siyempre alam naman natin ay mga bluffing-bluffing lang yan ni Digong, ngayon naman ay dusong. Anyway, balik tayo dito kay Sal Panelo. So yun nga, pinano si Noli De Castro, wala raw karapatan at wala raw karapatang magsabi ng gano'n, pagpapirma ng waiver at ano raw, pinaka-inutil na presidente raw si Noli De Castro, ABC presidente, si Noli De Castro, tapos pinunapan niya yung ano, pagsusuot ng coat and tie ni Noli De Castro, hindi raw match-match yung kulay. Anak ng teteng ay pinipersonal. Akala mo naman ay siya napakagwapo at napakaganda magdala ng damit, magdala ng coat and tie, ay sa totoo lang naman para siyang buhay na sinampayan ng suit. Ayun. So ayun nga po, itong tinatalakay nitong si Go Philippines na pinagdidiinan ni Panelo na nakapirma na raw noong 2016 sa waiver itong si Digong. Eh bakit, kung totoo yan, eh, bakit hindi niya kinontra si Trillanes doon sa Quadcom? Sabi ni Trillanes, eh SPA lang naman ang dala ni Sal Panelo noong 2016, hindi naman waiver. Oh, sa madaling salita ay may itinatago talaga at ayaw mahayag kaya ayaw pumirma. Ano ba naman yung pipigilan mo si Noli De Castro? Eh tama naman na sinasabi. Lahat naman ng Pilipino, pwera sa mga DDS diehard ano. Pero lahat ng mga Pilipino na hindi DDS diehard panatiko, eh yun ang nasa isip. Lahat tayo pwede magsabi na pirma sa waiver para matapos ng argumento. Kung wala ka talagang tinatago, eh pirma ka sa waiver para mabulatlat yung Record mo sa bangko para makita natin yung mga transaksyon dyan nung panahon pa nung araw, 2011 hanggang ngayon, hanggang bumaba ka sa pagkapangulo mo, kung saan ang galing yan. Yan ba'y galing talaga sa mga drug lord? Yan. So, yan po ang yan, tinatawanan ni Go Philippines, itong si Salsal Panelo. Ngayon, ito naman grupo ni Digong, ito naman ang binubuli lang yung kaya nila. Ay bakit si ano, si Ka Waldy Carbonel hindi nila makaya? Eh, ang tagal na niyang ika nga, eh, talagang matitindihan din ang kumbanata niya si Digong at ang mga kampo ni Digong, pati sina Bato, sina Bong Go, kumbanata ni Waldy Carbonel. Pero hindi sila makapengol. Alam nila kasi ilalaban si ano eh, si Waldy Carbonel eh. Naku, eh, Western Cowboy. Naku, galing sa barilan, tapos buburautin mo, eh, papatulan ka ni Waldy Carbonel. Ya, ito ang tandaan mo, Salsal Panelo. Namimili ka lang ng iyong kayang bulihin. Si Noli lang kaya mong bulihin, pero baka nakakalimutan mo. Taga Mindoro yan si ano, si Noli De Castro. Sanay din yan sa bakasan ng mukha. At sa pag nagsuntukan kayo, eh, matatalo ka doon, Salsal Panelo. So, yan po ang istorya ni Salsal Panelo. Tapos nung bumalik sila, pagkatapos nung konting altercation silang dalawa, o nagbago na ng ano, pakiramdam si Trillanes, sabi niya, oh, sige, papayag na akong sampalin mo ako, pero pirma ka muna sa waiver. Yun. Inawat naman ng Quadcom, si I think si Barbers yung nagsabi na huwag nang i-ignite yung emosyon. Ayun, yun nangyari. O, eh, dahil hindi naman niya kinulawat yun, hindi naman tinanggap ni Digong yun, na pipirma muna bago sampalan. Ay willing na si Trillanes magpasampal eh. Ay gano'n ba naman, kalangkas sumampal si Digong, hindi, slow motion lang eh. Matanda na eh, mag-80 na eh. Saka ako ang tawag mo kay Noli De Castro ay pinaka-inutil na Vice President, ay ano si Sara? Ano, paano may pagkukumparahin yun? Ay si Noli, wala, hindi nasangkot na sa mga milyon-milyong nawawalang confidential fund at intelligence fund. Wala yung mga peking pirma, mga Mary Grace Piattos, wala naglabas ang mga peking pirma noon. Approve din lagi yan sa COA sa pagkakatanda ko. Oh, ay sino ang mas inutil? Ay sino ang mas kurap sa dalawa na Vice President? Sige nga.
Hindi ka na presidente, Unggoy. Hindi na presidente ito. Eh, bakit? Mr. President, Mr. President pa kayo. Mr. Unggoy, dapat ang tawag niyo riyan. Bakit? Sapagkat mukhang unggoy. O, pakalatin niyo to para umabot sa kanya. At huntingin niya si Waldy Carbonel, nagsabing mukha siyang unggoy. Hindi po ako nag-iimbento niyan.
<laughs>
Ito pong libro ko, nakalagay, A Country Run Like Hell.
Mukhang
Ito po yung unggoy.
yeah.
Yan, ang pangang mukha ni Duterte. Pasensya niyo na at mukhang natapak-tapakan yata ito ng napakaraming bakang nagwawala.
Oh. <laughs> Ah.
Ito po yan.
Salsal Panelo, ba't hindi mo maharap to si Waldy Carbonel? Eh, si Salsal Panelo luwag.